Okay mga bro, nandito na tayo. Nandito na tayo sa location, dito sa nagpapahuli dito. Dito tayo sa Talavera, Nueva Ecija. Eh, yung cobra daw, palipat-lipat daw yung cobra rito. Kaya lang, okay, kabilaan bukid. Uh, subukan natin, titignan natin bro, tara. Okay, uh, maghanap po tayo dito sa kabila po dito.
Ayan, ayan, hindi, ayan, yan.
Ay, dyan may butas sa
Ay, sorry. Hindi na ako kay Tatay. Kilala na sila ni Captain eh. Kaya nakarating siya doon. Malaki daw inahuli doon sa hardware ni Tatay.
Uh, malaki po.
Nakita pa ako eh sa dito. Eh, nako, alanganin nga dyan. Diyos ko. Diyan galing lang siguro kung manap lang ng makakain daga.
Oo.
Ano? Kasi yung, uh, yung kaibigan ko, may ano, meron siyang alagang sawa. Pinawawala sa gabi, bumabalik. Kaya sabi ko, Mirna, baka naman kako bumalik.
Diyan may butas ting maliit din sa tinakpan naman ng basura ko. May butas.
Kasi kung saan daw ba yung bahay, doon daw kasi. Kasi nakita ko si ano eh. Nung araw kasi Mirna, sila na sila nag-alaga doon ng isa. Nakita ko yung ay, meron na siguro. Pina-flashlight ang dito pala. Si, si Randy. Meron. Kano ba yan dyan? Kano ba yan? Tawag mo, tawag mo muna kung pakuha kay ano, kung ano, nakalagay ko. Dito totoo mo, dito ko, baka gusto mo naman, ito pa eh.
Daga lang.
Ah, dagalang. Dagalang. O, doon na tayo sa amin.
Sasarap lang po.
Ah, nasa asapan pala.
Yan po kasi pinagbabahay ng mga ahas.
Oo, yung butas na, ano.
Oo.
Doon sa ano, mani, doon na nakita, ano.
Tingnan natin, madam, yung flooring mo na sinasabi.
Halika, halika. Doon, kuya, oh. May butas to. Saka dito, tagpusan yung butas. Yung kuya, oh, doon sa butas na yun. Doon. Halika. Ay. Yung mga kiting ko palagay ko, kuya, eh, siya ang kumakain eh. Diyan, kuya, binuhusan ko ng may. Eh, parang dito. Marunong eh. Pagka sinaraduhan ko, bumubukas eh. Aya. Aya. Yung flooring dyan. Ha. Ito, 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 kuya. Ito, ito. Ya, ya, ya. Malalim. Ayan, kuya, butas na yan. Yan. Binuhusan ko dyan eh. Oh. Yan.
Pinanggalingan lang ito ng poste.
Ganun ba?
O, yung ganito. Pinanggalingan lang ng poste ito, madam. Wala siya talagang papasukan na maganda.
Eh, diyan, diyan, kuya. Diyan sa puno na yan.
Alin puno?
Dine, ere puno, ere, ere, dine, dine, yan, yan, yan.
Itong puno ito.
Oo. Ayan, ayan. May butas, ayan, oh. Malalim yung butas. Kuya, andito yung butas, ere, oh. Ayun, oh. Kuya, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ha.
Flooring.
Sige, kuya, sundot mo dyan. Ayan, ayan. Kasimple lang lang pala pala sa lungkot mo, eh, no?
Masimple lang, madam.
Oh, yeah. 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 Ito buwang. Yan, yan. Yeah. Yeah.
Matagal na daw yung ahas yan kasi nung mabili namin ito, kulungan ng manok ng daw yan.
Dapat ito, madam, patanggal mo na yan.
Alin?
Patanggal mo na ito po na ito.
Oo nga.
Pag uh, hindi mo tinanggal yan, lalaki lang lalaki ang butas yan, didiretso na hanggang dito sa flooring mo. Sayang itong flooring mo, magigiba pa yan.
Oo.
Ngayon, maganda niyan, madam. Pag diretso, diretso ganyan, nababasa yan, madam, hindi magbaba yung ahas.
Ah, ganun.
Opo, kasi pag nababasa, ayaw po na nababasa.
Opo. Opo.
Ang maganda nito, madam, patanggal yun lang po ito.
Oo.
Tapos paayos yun lang po yung flooring para hindi na po siya magkakabutas.
Oo.
Ganun po ang mangyayari.
Eh, pero sa palagay mo ngayon, eh, ito, ito pa butas, kuya, oh.
Wala po yan po ganyan. Pag uh, diretso po yung butas niyan kasi pag butas pong ganyan yung pag diretso lang po yung butas, hindi po pagbabae ng ahas.
Ayan, ayan na, ayan na. Ayan.
Kasi po pag nababasa, nababasa, ayaw po yan.
Oo.
Tsaka po lupa yan ay puno yan, maraming butas na yan, diretso.
Opo.
Diretso na yan kasi yung mga ugat.
Pagka diretso ka na, hindi pagbabahayan.
Hindi pagbaba.
Ah, hindi. Eh, di tayo sa gilid.
Hindi po pagbabayan.
Nagkakataay ano. Hindi lumapit sa gilid eh.
Tulad nito, madam, oh, pasaran niyo po ng simento.
Alin po?
Tulad nito, madam, oh, pasaran niyo po ng simento.
Ah, ganun po. Pero sa ngayon, ala pa yan.
Oo, masis. Ala pa, diretso sila eh.
Opo.
Kaya lang lalaki po ang butas niyan.
Guguwang ano.
Ah, lalaki na po yan. Pag pinasok po ng daga yan, lalabas yung lupa, magiging guwang na yan.
Nako, yun ang magbabahayan.
Masisira. Kaya kailangan yung mga ganito mo, ipasasara mo semento.
Opo. Opo.
Magkano po kayo ng semento para ano?
Bukas palalagyan ko.
Yeah. Oo, ito pa, oh. Itong mangga rito, mga pinanggalingan ng ano.
Ayun.
Oo, yung mga pinanggalingan ng mga tubo na mabubutas, bubutasin po yan. Ito po, oh.
Opo.
Maraming butas. Hmm.
Yeah.
Kailangan pasaram na lang ito, madam.
Oh, sige po.
Ipasaram na lang yan. Sayang itong flooring mo. Kung gigibayin natin yan, di tayo sigurado kung mayroon sa loob o wala.
Opo. Mm.
Ay, meron palang bulang dyan, ano? Yun, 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 yun,
Napabayaan na itong halaman mo, madam, ah.
ano nga po, nasa kaso gawa nga po yung ahas na nakita.
Natatakot ako sa eh.
Oo, siya, kuya, siguro doon sa may gilid na yun.
Dapat yun na pumapalinis yan.
Ayan, ang tingin niya, may buta. Ano sa kanyang ano eh. Yun, no? Yung mga ano, oh. Hindi ko nga.
Doon din sa may tapat ng poste na yun eh.
Oo, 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 meron nga rin na.
Wala tingin ka lang kayong dalaw. Ulap na wala.
Ayan.
Hindi na kayo na.
Yun, ah. Yun, yun ang kayo. Kaya kami ito. Na, didilig ako.
Uy, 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 huwag kang matutuyo.
Magmula na na hindi naman ako, ano, hindi naman ako gaano masyado. Yan, kuya. Yan, oh.
Sirain yung flooring.
Oo.
Ay, ito pa, oh.
Naku po. Yan nga, yan nga, kuya. Yan nga, kuya. Yan ang sinasabi ko. Mirna, ayan, oh.
Ba, Tagalog yan oh.
Naka, ano to yun eh, oh.
Oh, natatakot ako. Tulong muna ako. <laughs>
Hmm?
Uh, may posibilidad na sila may makalabas.
Tagalog yan.
Sa mga ganun.
Hindi na sila makakalabas.
Ah, ganyan pala. Ala ng hangin eh.
Basta importante, basta importante, wala sila dadaan sa flooring sa loob.
Ala naman. Panay tiles. Opo.
Kaya mo ba? Pagbabahay na maraming cobra yan.
Oo nga.
<laughs> Tara, ikutin natin.
Kuya, ayan o, yung talungan ko niyan. Ito sa may talong na yun, hindi na mapasok yung talungan na yan.
Oo.
Yun nga yung nalalilinis ko na ayan eh. Kuya, may puno ng mga akasya doon, no?
Kaya napabayaan ito, kaya napabayaan ito dahil nakakita sila ng maraming ahas dito. Eh ngayon, kaya yan, napabayaan na yung mga laman niya, mga gulay niya. Eh, ayaw nila maglinis. Eh, tingnan mo na ang kakapalang sukal. Hmm? Hmm? Hmm?
Na?
Diretso, kaya alam mo.
Na? La.
Pipa, pipa, pipa nga ng lakay.
Na?
Pipa nga ng dagis.
Oh.
Kainan ng daga.
Oh.
Wala.